Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang ang mga barangan, patuloy lamang na nagmanman ang mga ito at nakikiramdam sa mga pangyayari. Hinayaan ng mga ito na mauna ang mga nitibo sa mga pag-atake. Saka na lamang kikilos ang mga ito kapag manghihina na ang lakas at kakayahan ng mga bata. Ang gagawin ng mga ito, manmanan ang mga kakayahan ng mga binatilyong sundalo para mapag-aralan nila ang kahinaan ng mga ito at mga kalakasan. Samantalang sina Botyok, nakahanda na ang dalawa sa papalapit ng mga kalaban. Itong si Kimba, agad itong nagpaputok ng sunod-sunod para mapigilan ang mga papaatake doon sa dalawa niyang mga kasama. Dalawa agad sa mga ito ang tinamaan ni Kimba sa kanilang mga ulo. Ngunit tulad ng mga serpenteng nilalang, hindi ganon kadaling mapatay ang mga ito sa isang tama lamang ng bala. Bumagsak man ang dalawa sa lupa, ngunit nangingisay lamang ang mga ito ng ilang mga segundo bago muling tumayo.
Biglang nawala naman ang dalawang mga binatilyong sundalo sa kanilang kinatatayuan nang tuluyan ng maabot na ang mga ito at atakihin ng mga nitibo. Ginamit na nitong si Botyok ang kanyang mga pintuan na portal at ginamit naman nitong si Nonoy ang kanyang mga kakayahan sa dimensyon. Itong si Nonoy, gamit ang mga dimensyon ng sundalong aswang, agad na gumanti ito ng mga pag-atake. Samantalang itong si Botyok, biglang pumunta ito doon sa pinagtataguan ng kanyang mga kapatid doon sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. At agad nautos nitong si Botyok kay Buno. "Buno, may mga kalaban pa ang nasa paligid. Manmanan mo ang kanilang mga kilos. Sa tingin ko, mukhang naghihintay lamang ang mga ito ng magandang pagkakataon para makaatake sa atin. Kayo ni Akiko ang bahala sa mga ito. Isasama ko si Abo para labanan ang mga nitibong ito at tulungan si Nonoy. Mas nakakabuting itago muna ninyo ang inyong mga sarili. Ang dalawang mga kausap ng mga ito kanina, hindi pa sumali ang mga ito sa labanan. Kaya nakakatiyak akong mukhang nagmanman muna ang mga ito sa atin at pinag-aralan ang ating mga galawan." Sumang-ayon naman agad itong si Buno at patuloy na nagtatago kasama ang kanyang isang kapatid na babaeng paslit na si Akiko. Samantalang itong si Botyok padaan pa rin sa kanyang mga pintuan na portal. Mabilis na pumasok ang mga ito para tulungan si Nonoy. At kasama na niya ngayon itong si Abo. Kaya sa isang iglap, biglang sumulpot doon ang dalawa at agad na tinulungan itong si Nonoy na labanan ang mga nitibo. Napatumba na ni Nonoy ang isa sa mga ito at napatay. Ngunit hinahagilap ngayon ng dalawang mga binatilyong sundalo ang namumuno sa mga nitibo. At nang makita ito ng dalawa, walang pagdadalawang isip na agaran na inaatake ito ng dalawang magkaibigan. Kahit na hinarang ang dalawa ng mga nitibo, nagawa pa rin nila ni Botyok at Nonoy na makalusot at maatake ang dalawa. Samantalang itong si Abo, agad na inalalayan ang dalawa sa pamamagitan ng mga pagbitiw ng mga malalakas na sapak na tumama naman agad doon sa dalawa sa kanilang mga ulo. Nawindang at sobrang nagulat ang mga nitibo doon sa batang paslit na si Abo. Bukod kasi sa kakaiba ang bilis ng bata, nakakagulat din ang lakas nito na sa isang tama lamang agad natitilapon ang mga ito at magkakaroon ng matinding pinsala sa kanilang mga katawan.
Isa pa nga sa mga nitibo na mimilipit pa sa sakit at hirap na makabawi ng wisyo. Kung iisipin, mas mapaminsala pa ang suntok ng batang paslit kumpara doon sa bala ng baril nitong si Kimba. Kahit kasi na may mga pabao na usal ang mga bala ng sundalong sniper, nagagawa pa rin ng mga nitibo na makabangon at makabawi ng wisyo. Samantalang sa suntok nitong si Abo, hirap ang mga nitibo na makabawi agad ng lakas. Patay pa nga ang isa sa mga ito nang muling tamaan ng pagsapak ni Abo sa ulo. Patuloy naman sa ginagawang pagbaril itong si Kimba doon sa mga nitibo. Kahit na nasa itaas ng puno ng kahoy ang sniper, nagagawa naman itong matamaan sa ulo ang mga nilalang. Napupuruhan niya ang ilan sa mga ito sa pamamagitan ng pagpapatama sa mga ulo ng mga ito ng 3 bisis hanggang 4 na bisis. Napansin naman iyon ng mga nitibo at pinuntirya agad ng mga pagpana at pagbato ng sibat itong si Kimba doon sa itaas ng puno ng kahoy. Nagiging dahilan iyon para lumipat ng pwesto ang sundalong sniper para maiwasan ang mga palaso at mga sibat ng kanilang mga kalaban. Ngunit hindi inasahan nitong si Kimba na sa kanyang pagtalon papunta sana doon sa kabilang puno ng kahoy na ibato ng mga nitibo ang mga malalakas na mga usal na nagiging dahilan para biglang manghina ang kanyang katawan at hindi na niya ito nagawan pa ng paraan. Biglang bumulusok papunta sa lupa itong si Kimba at bago pa niya magawang mawasak ang malakas na usal na tumama sa kanya, lumalagabog na ang kanyang katawan doon sa damuhan. Napansin niyang naglulundagan agad ang mga nitibo papunta sa kanyang kinaroroonan, kaya mabilisan na gumawa ng mga pangwasak na usal itong si Kimba kahit na nakakaramdam ito ng kakaibang pananakit ng kanyang katawan, sanhi ng malakas na pagtama ng kanyang katawan sa lupa. Sa bilis naman ng kilos ng mga nilalang na iyon, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakakalapit na ang mga ito sa kanya. Agad na gumulong itong si Kimba para maiwasan ang mga ginagawang pag-atake ng mga kalaban. Ngunit dahil hindi pa ganon kabilis na nakabawi ito sa pinsala ng kanyang katawan, tinamaan pa rin ito sa kanyang likuran ng mga pagtaga. Hindi naman iyon malala, daplis lamang iyon, ngunit nakakaramdam pa rin ng kakaibang hapdi itong si Kimba. Nawasak na niya ang mga usal na tumama sa kanya, ngunit masakit pa rin ang kanyang buong katawan at hindi pa ganon kabilis ang kanyang mga kilos. Nang muling undayan ng mga pagtaga itong si Kimba ng mga nitibo, mabilis na humarang sa mga ito ang batang si Abo at pinagsasapak ang dalawang mga kalaban na nakakalapit na sana kay Kimba.
Isang sapak ang ginawa nitong si Abo na tumama sa tiyan ng nilalang na nagiging dahilan para mapayuko ito at tuluyan na napaluhod. Napasuka nga ito dahil sa lakas ng ginawang pagsapak na iyon nitong si Abo. Walang inaksayang sandali ng batang paslit habang namimilipit pa sa sakit ang nilalang. Agad niya itong siniko sa ulo na nagiging sanhi para tuluyan itong bumagsak sa lupa at nawala ng malay. Habang ang isa, nang tamaan ito ni Abo sa liig ng dalawang bisis, agad itong napapangasab at napaduwal ng dugo. Basag din ang liig ng nilalang na nagiging sanhi ng kamatayan nito. Dahil sa ginawa ni Abo, ang tatlo sa mga nitibo agad na nabaling ang kanilang mga pag-atake doon sa batang paslit. Pinagtutulungan na na pagtatagain itong si Abo ng tatlong mga nitibo. Nang maiwasan ng bata ang pagtaga ng isa sa pamamagitan ng pagyuko, agad na nagpakawala ang bata ng isang paitaas na sapak na tumama sa panga ng nilalang. Mas malalaki kasi at mas matatangkad ang mga nilalang, kaya kinakailangan na pataas ang mga suntok nitong si Abo at kung hindi man kailangan niyang tumalon para maabot ang mukha at ulo ng mga ito. Sa sapak na iyon ng bata, agad na nangangarag ang katawan ng nilalang at natumba sa lupa. Samantalang mabilis na tumalon itong si Abo at nagpakawala ng dalawang magkakasunod na mga sipa para patamaan ang dalawa doon sa mga nitibo. Ang suntok at sipa nitong si Abo ay magkakasing lakas lamang. Kaya nang tamaan ng bata ang dalawang nilalang sa kanilang mga ulo, agad na tumilapon ang mga ito at tumama pa ang kanilang mga katawan doon sa mga puno ng kahoy sa paligid. Dinaluhong na ang bata ng maraming mga kalaban at sinubukan na panain at sibatin. Ngunit lahat ng mga iyon walang kahirap-hirap na naiwasan nitong si Abo. Sa mga oras na iyon, nakabawi na din ng lakas itong si Kimba na walang habas na inaasinta ang mga umaataking mga nitibo gamit ang kanyang sniper. Hindi man niya mapapatay agad ang mga ito. Ngunit sa sunod-sunod na pagpapatama nitong si Kimba sa ulo at liig ng mga nilalang, nagawa niyang makitlan ang mga ito ng buhay. Samantalang sina Botyok at Nonoy, nakakaharap na nila ang dalawang namumuno sa mga nitibong ito. Ngumangasab at umaangil ang mga ito habang nakahanda ng umatake sa kanila. Napapansin din ni Botyok na parang gumagalaw ang mga tato ng mga ito na parang may binabalak ang mga ito sa kanila. Maagap na umindak sa lupa at gumawa ng mga usal itong si Botyok para makontra niya ang mga binabalak na mga usal ng mga ito. Ngunit mabilis lamang na umatake sa kanya ang nilalang.
Walang silbi na kay Botyok ang gagawin na mga parang pamakong usal ng mga nitibong ito dahil nagawa na ito ng paraan ng binatilyong sundalo. Simula kasi nang tamaan itong si Botyok ng mga usal nung nagdaang gabi, nakataas na lagi ang poder nitong si Botyok. Nakabalot na sa kanyang katawan ang malakas na usal galing sa kanyang gabay. Kaya nang umatake ang pinuno ng mga nitibo at subukan na magpakawala ng mga orasyon, nawindang ang isipan nito nang mapagtanto na walang epekto iyon sa binatilyong sundalo. Kaya ang inaasahan na lamang nito ngayon ang kanyang hawak na matalas na armas. Agad na nagpakawala ng mga pagtagpas ang pinuno ng mga nitibo kay Botyok. Sunod-sunod at mabibilis. Naiwasan naman ang lahat ng mga iyon ni Botyok at naghahanap ng magandang tiyempo para magamit ang kanyang mga matatalas na mga garab. Ilang segundo pa, habang patuloy na umaatake ang nilalang na nitibo kay Botyok, sinubukan din nitong si Botyok na magbato ng mga usal. Susubukan niya ang kalakasan ng mga nitibo sa mga usal na bakod at harang. Agad na gumulong itong si Botyok, sabay ng paghampas nito sa lupa gamit ang kanyang isang kamay ng dalawang beses. Matapos na maibato nitong si Botyok ang kanyang usal, agad na nangangarag ang katawan ng nitibo at bahagyang nagpasuray-suray ang mga kilos nito. Sinamantala na iyon ni Botyok at agad itong umigpaw para tapusin agad ang nilalang. Bitbit ang kanyang mga matatalas na mga garab, handang ibaon na ito ng binatilyong sundalo doon sa liig ng nitibo. Ngunit sa loob lamang ng isang segundo, nagawa ng pinuno ng mga nilalang na mawasak ang ginawa ni Botyok at umaangil ito ng malakas sa harapan nitong si Botyok. Pagkatapos, biglang nawala na lamang ito sa harapan ng binatilyong sundalo. Matapos lamang iyon, wala pang isang segundo, agad na itong nakalipat sa likuran ni Botyok at agad itong nagpakawala ng mga pagwasiwas gamit ang matalas nitong armas. Tinamaan sa likod itong si Botyok na nagiging sanhi para agaran itong bumulagta. Ngunit kasabay naman sa pagbagsak ni Botyok sa lupa, napaigik ang pinuno ng mga nitibo nang may tumarak galing sa kanyang likuran na matalas na bagay. Naging daan iyon para mapagulong at mapatalon palayo ang nilalang. Si Botyok ang may gawa sa pag-atake nito sa likod. Nagawa kasi ng bata na bago siya tamaan ng pag-atake ng nitibo, agad itong nakapagbato ng malakas na usal na linlang at ang tinamaan na nilalang ay isang huwad lamang na katawan ng binatilyong sundalo.
Ngunit kamuntikan nang mahuli itong si Botyok. Kung hindi niya nahulaan na nasa kanyang likuran ang kanyang kalaban, maaring bago siya makapaglatag ng usal na linlang, tinamaan na siya ng kanyang kalaban. Napangasab agad ang nilalang at gigil na gigil habang nakaharap ito kay Botyok. Iniinda nito ngayon ang sakit ng kanyang sugat. Ngunit ang sumunod na pangyayari ang ikinagulat nitong si Botyok. Nakita niya kasing iniikot ng nitibo ang kanyang liig papunta doon sa kanyang likod at walang kahirap-hirap na naabot nito ang kanyang likuran. Humaba na din kasi ang liig ng nilalang sa mga pagkakataon na iyon. Dinilaan nito ang sugat sa likuran na nagiging dahilan para agad na maghihilom ang mga ito. Napamura na lamang ng palihim itong si Botyok. Kamuntikan na niyang makakalimutan na mga demonyo at mga dyablo ang mga ito. Wika nitong si Botyok na walang pakialam kung maintindihan ba ng nilalang na iyon ang kanyang lingwahe. Kayong mga demonyo, papatayin ko kayong lahat ngayon. Halika, umatake ka. Kinaway pa ito ni Botyok na ibig sabihin lamang na inanyayahan niya ang pinuno ng mga nitibo na umatake sa kanya. Nakita ni Botyok nang umasab lamang ito at umaangil at pagkatapos parang asong nagpalundag-lundag papaatake sa kanya. Napakabilis ng nilalang na sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nakalapit na ito kay Botyok. Maingat na din ang kilos ng nilalang para hindi na maulit ang nangyayari kanina na nagawa ng binatilyong sundalo na matamaan siya ng mga usal na linlang. Ginamit na ng nilalang ang kanyang kalakasan sa mga pang-amoy para agad niyang mahagilap ang maaring kinaroroonan ni Botyok kung sakaling gagawa ito ng mga usal na linlang. Agad na hinataw muli itong si Botyok ng mga pagwasiwas ng nitibo. Ngunit nanatiling nakatayo lamang ang binatilyong sundalo at iniiwasan ang mga ginagawang pag-atake ng kalaban sa kanya. Kasabay naman doon ang napakabilis na pagkilos ni Botyok gamit ang hawak nitong mga matatalas na mga garab. Lumagpas ang nilalang kay Botyok dahil sa matindi nitong pag-atake. Ngunit walang tumama naman kahit na isa kay Botyok sa mga ginagawang pag-atake ng nitibo. Pagbagsak ng nilalang, agad naman itong nakatayo at handa na namang umataking muli. Ngunit segundo lamang, Ang mga lumipas, biglang sumirit ang maraming dugo galing sa liig ng nilalang. At pagkatapos biglang kumalas ang ulo nito sa katawan. Gumulong ang ulo nito sa lupa, samantalang bumagsak naman ang kanyang katawan at agaran itong nangingisay bago tuluyan na mamatay. Gigil na napatitig itong si Botyok doon sa nilalang at wikang muli nitong pabulong. Hindi ako matatalo ng dahil lamang sa kakayahan mong manggamot agad ng mga sugat mo. Samantalang doon sa unahan, patuloy na nagbakbaka naman sina Nonoy at ang isa pang nilalang na pinuno ng mga nitibo. Habang ang mga barangan naman, kitang-kita nila ang mga pangyayaring iyon. Tanong pa nga ng isa doon sa mga barangan sa kanilang pinuno. Mukhang nagagamit na ng mga sundalo ang kanilang kalakasan. Maaring matatalo na natin ang mga ito, Manong Yoyong. Sagot naman agad ng matandang barangan. Hangal ka ba nito? Hindi pa nailabas ng mga batang iyan ang kanilang mga kakayahan at tunay na lakas. Mamaya na tayo makisali kapag matapos na ang kanilang labanan. Patuloy lamang na nagmamasid ang mga ito sa mga nagaganap na bakbakan. Ngunit inutusan ng pinuno ng mga barangan ang iilan sa kanyang mga tauhan na subukan na hagilapin ang kinaroroonan ng iba pang mga bata. Nagtataka kasi itong si Manong Yoyong dahil nawala ang dalawa doon sa mga batang sinusundan nila. Noong sinusundan nila ang mga ito, hindi nila tiyak ang tunay na bilang ng mga ito. Hindi nila alam kung ilan ang mga nagtatago. Ngunit nakakasigurado talaga itong si Manong Yoyong na kulang ang mga batang nakipaglaban doon sa mga nitibo. Hinala niya talaga na may nagtatago sa mga ito na nasa paligid lamang. Mabilis naman na tumalima ang dalawa sa mga barangan gamit ang kanilang mga karunungan sa mga insekto. Agad na inutusan ng dalawa ang mga insekto na gagalugarin ang paligid ng kakahuyan. Samantalang sina Buno at Akiko, kanina pa nagmanman ang mga ito sa galawan ng mga barangan dahil sa kakayahan ng dalawa sa mga usal na pag-alaman na din ng mga ito ang pinagtataguan at kinaroroonan ng iba pang mga barangan. Lihim nilang minatyagan ang mga ito at inaabangan kung sakaling magsisimulang kumilos na din ang mga barangan at makisali sa labanan.
Nakikita at nasisipat din ng dalawa ang ginagawa ng dalawang mga barangan na inutusan ng kanilang pinuno. Agad na wika nitong si Buno kay Akiko. Akiko, mukhang gumagawa ng mga usal ang mga ito at sinubukan na utusan ang mga insekto sa paligid. Magagawan mo ba ito ng paraan? Batid kasi ni Buno ang isa pang kakaibang kakayahan ng bata. Kaya kasi nitong si Akiko na makipag-usap sa lahat ng mga hayop, insekto, ibon, aso, pusa at iba pang mga hayop. Tumango lamang itong si Akiko at inaabangan ang paglapit sa kanilang kinaroroonan ng mga insektong inutusan ng mga barangan.